Isang sakripisyo para sa tagumpay ng kanilang koponan at higit sa lahat, para sa minamahal nilang bayan, yan ang ginawa ng Alaska Milkmen. Noong 1998 PBA season, nakuha ng Alaska ang unang dalawang kampyonato at malapit na sanang makamit ng isa pang Grand Slam. Ngunit ang posibilidad ay naging imposibleng pangarap nang itakda ang 1998 Asian Games at italaga si Coach Tim Cone bilang head coach ng RP Centennial Team. Hindi lang si Coach Tim Cone ang isinakripisyo ng Alaska. Isinama rin nila ang kanilang pinakamahuhusay na mga manlalaro sa sakripisyong ito. Ipinahiram nila ang ilan sa kanilang mga bituin na si Johnny Abarrientos, Jojo Lastimosa at Kenneth Duremdes para maglingkod sa national team. What if kagaya ng mga nagdaang pangyayari ay hindi nila pinahiram ang mga ito? Malaki ang chance na mapabilang sila sa mga koponan na may hawak ng bihirang record na dalawang Grand Slam sa larangan. Yan ang klase ng sakripisyo na ipinakita ng Alaska noon, isang patunay kung gaano nila kamahal ang Pilipinas.